Hello guys! Nandito ako sa Qasr Al Sarab. Ito ang narating ko guys, oh. 'Di ba dala ko rin kayo dito sa aking narating sa pinakadisyerto. Ito na guys ang pinakadisyerto na narating ko dito. Ito na ang pinaka-desert na lugar dito sa UAE na aking nabiyahe. Talagang nasa gitna sila ng disyerto. Tingnan ninyo guys, oh. May Antara Hotel at saka mga villas. Yan, mga villas yan nandyan, oh. Yan. O yun, oh. Di ba ang lalaki ng mga villas nila, oh. Yan ang tinatawag ditong lugar na Qasr Al Sarab. Yun, oh, ang lalaki ng mga villas nila. Tapos ayan, may mga ano pa sila doon, oh, may mga palaruan ng bata, may park-park pa sila doon. Ah, di ba guys? The Qasr Al Sarab, UAE. <laughs> Ayun sila, ihatid yun sila sa ano, club car doon sa mga villa kung saan sila mag-stay. Ayun siya guys. Ayan kasi ang sasakyan ko ngayon guys, oh, Previa. Kasi isang family ang hinatid ko dito. Malaki siya. Pang 7 seaters. <laughs> Ay, hindi si Lexus ang dala ko. O di ba? Kahit ano lang kung may mga request na ganyan, family. Mag-drive din kami ng GMC, yung van na Mercedes. So yun ang aking dala for today. Magsulat na muna ako guys ng aking kilometers para mag-trip completed na si Akits. Tapos ipakita ko rin sa inyo ang daan mamaya guys. See you later guys. See you later. Later.
Mag-drive na ako, guys. Back to Abu Dhabi na ako. Go to garage. See you later, guys, doon sa ano ha, sa may yung daan na pa ganun, pa baba, pataas, pababa, parang spaghetti pataas, pababa at pataas. <laughs> Muna ako, guys. Bye-bye na Qasr Al Sarab. Ayan siya, pinaka-disyerto, guys, ano. Hala, ang dates, guys, oh, may ano na sila, may butay na, oh, mag ano na yan, magbunga na din yan ang dates. I love dates. Ayan siya, hala, namunga na. Mga after 2 months, 3 months, makakain na naman ako ng fresh dates. Yan siya, guys, ang puno ng dates. Oh, yun siya. So, ilagay ko muna ito dito para makita ninyo, guys, ang aking dadaanan na paakyat pababa. Para lang spaghetti pababa at spaghetti pataas. Babiyahe na tayo, guys. Galing na ako dito sa Anantara Hotel, Qasr Al Sarab. So ngayon, babiyahe na, palabas na ako ng hotel. Bye-bye Qasr Al Sarab. Bye-bye Anantara. Nandito na ako sa daan. Palabas na ako ng daan. I will show you guys my way. Kung gaano siya ka. Kung baga, ano siya ba? Nakakatakot <laughs> sa hindi sanay. Ito ngayon ang dadaanan ko, guys. So, tingnan ninyo. Ito siya. Oh, di ba? Oh, kawanang-wanangan, kawanang-wanangan.
Tapos ang daan, paakyat, pababa. Oh, di ba nakita niyo guys? Yan siya guys. Oh. Ayan siya doon, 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 doon. Oh, di ba? Yan ang daanan ko. Paliko-liko, tapos paakyat, may pababa. Oh, nandito ako, tapos yan ang dadaanan ko. Hanggang doon makalabas ako sa main road. Oh, yan ang pinakadisyertong lugar. Oh, di ba guys? Oh, nandoon oh, ang hotel. Oh, yun siya. So ngayon, mag-drive na ako ng concentrate. Baka mabangin si Akits. Bye! Ito ang pinaka-disyerto na aking narating for today. Babus, mga silingan, mga amigo. Na ninyo ang daan, oh. Oh. Bye na, guys.